Hi guys. Uh, welcome to my vlog, Buhaykalsada vlog. Ay, ngayon nandito tayo sa Lemery, Batangas. Kung saan, uh, stop mo over muna tayo para mag-gas dito sa refill station. Ayan guys. Galing lang tayo ng ano, Tanay Rizal. Galing sa Tanay Rizal, papunta tayo ng San Pascual. Ito oh, guys, ayan. Ayan guys. Dito tayo ngayon sa Lemery. Stop over muna tayo, magagas lang tayo. Ayan guys, no? Di ba? Lemery, Batangas tayo guys. Ayan oh. Andito tayo guys ngayon sa Lemery, papunta tayo ng ano, ah, ng San Pascual. Dito tayo dumaan ngayon. Dito tayo dumaan sa Silang, Tagaytay, paba ng Lemery. Ayan guys. Papunta tayo ng San, Pas San Pascual, Batangas guys. Doon tayo magdi-deliver. Nag ano lang tayo, naggas lang muna tayo sa refill. Ayan guys, di ba? Lemery ito guys, Lemery. Ah, uh, unang ano natin, stop over para magas. Ayan oh. Ayan, Lemery, Lemery. And welcome to Lemery, Batangas. Guys. Di ba? Eh tayo tapos na magas.
Matao talaga niya.
<laughs> Ayaw uMANDAR, no?
Kala ko walang gas.
<laughs> Akala mo lang gas? Mayroon yan, check mo lahat, mayroon yan.
May nilagyan ko nga dito.
Oh.
Sabi ko meron naman.
Mayroon yan. Naka-check engine kasi siya. Di siya aandar pag pinatay yung check engine. Ibig sabihin, pwede rin mayroon na pindot na hindi mo na alam. Ah, si sir problema.
Kasi sabi ko mga ka-driver ko eh. Salamat.
<laughs> Ano problema ka hindi andar, ano? <laughs> Sabi ko sa iyo, andar yan eh.
Hmm, ano. Kaya nga hilig ako binuo hindi sa terminal ba?
Okay, ka nakita ko kanina, paandar ka ng paandar dito eh.
Oo nga.
Hindi umaandar. <laughs> Okay po, sige po, walang problema.
Aba, salamat ah. Pero naman
Uh, sa sunod, tingnan mo lang din muna yan.
Ah.
Pag nakataas yan, automatic di aandar yan.
Meron pag hindi marunong ay.
<laughs> Ah, pawis na pawis na.
Panay pasang alaga ay.
<laughs>
Oo nga. Yung asawa natin yan.
Ah,
Sa emergency nag-high blood.
ah, nag, ah, naku, di, high blood ba naman?
May forty over ang
Tapos ganun, hindi pa aandar. <laughs>
Ah, malas eh.
Ah, sige sir, ingat po, ingat, ingat, ingat.
Ingat ka dito.
Oo. Ah, si sir kanina ng problema siya. Eh, tapos na ako magas. Guys, andyan pa siya. Sabi ko, ba't umaandar? Eh, di natin alam kung pinadripan lang siya. Eh, sabi ko, andar yan. Subok lang. Eh, nang chinik ko, pati yung engine niya, ah, nakapatay nga yung engine niya, check engine niya. Eh, yun. Tuwan-tuwa siya, <laughs> guys. Ano lang sa atin, kunting salamat lang, ayos na yan. Basta kunting alam lang. Meron kasi minsan yung di na nga natin siya matulungan ng maayos, tapos di natin pupuntahan. Eh si Buhay Kalsada naman kasi, once na kaya ni Buhay Kalsada, tutulong na tutulong tayo. Sana sa mga nakakapanood ng mga video ni Buhay Kalsada, yung mga vlog ni Buhay Kalsada, sana ano naman guys, pa-share naman. Share and like naman. Salamat sa inyo, salamat. Mabuhay po. Shout out pala dun sa mga kasama kong mga vlogger na nag-uumpisa at yung mga nauna na sumusuporta sa Buhay Kalsada. Salamat sa mga followers. Count me in lang, count me in, masaya na. Salamat guys, salamat.